Good morning, mga ka-realtor, another house, another day. So merong nagtanong sa akin kung ano daw ang deed of absolute sale. Ang deed of absolute sale, sa Tagalog, kasulatan ng ganap ng bilihan, ay isang legal na dokumento sa nagpapatunay ang pag-aari, halimbawa bahay, lupa, ay ganap ng naibenta ng seller, nagbenta, sa buyer, bumili. Sa madaling salita, ipinakita nito na bayad na ng buo ang ari-arian. Ang pagmamay-ari ng nailipat na ng tuluyan mula sa nagbenta papunta sa bumili. Isa ito sa mga requirements para ma-transfer ang title sa pangalan ng bagong may-ari, halimbawa sa Register of Deeds kung lupa o bahay. Halimbawa ng laman ng deed of absolute sale: pangalan ng seller at buyer, detalye ng ari-arian, lokasyon, laki, halaga ng benta, petsa ng bentahan, lagda ng magkabilang panig, notaryo o notarized para maging legal na dokumento. This is Albert, the licensed real estate salesperson. Good morning and God bless. Don't forget to like, share, and follow para updated ka sa mga real tips ko. Thank you!